Starfish sa kwarto. Naka-starfish sa studio.
Studio din ah.
Depressed! Sala. Nag-starfish ulit. Kahawak-hawak niya si ano, Patrick Star.
Kaya yun, boss ng starfish din.
Nababa yung pagkain. Tumakbo!
Uy! Okay ka lang? Ano ginagawa mo dyan? Swimming! Swimming!
Swimming!
Nakarating na kami sa Antique. Pinalipas muna namin yung magdamag, tsaka kami mag-vlog kasi actually, kinukuha ko yung mga videos nila kagabi pa. <laughs> Kagabi pa kung sa bahay. And ito yung mga videos sa CCTV. Yayoy! Ipakita mo dyan ah, pakita mo dyan ah. Hindi, i-edit mo dyan, ilagay mo dyan yung picture ni Yayoy. Si Yayoy, ang ginawa, nag-starfish sa ano, sa studio.
Studio din ah.
Nag-starfish sa kwarto. Naka-starfish. Depressed!
Aga sa baba, aga sa baba, aga dyan.
Naka-starfish sa ano, sa sala. So, wala siyang ginawa kundi mag-starfish. Ayan, lumipat lang ng pwesto pero nag-starfish ulit. Kahawak-hawak niya si ano, Patrick Star.
<laughs> Best friend niya na yun eh.
Oo.
Nung nawala tayo, tingnan niya na best friend niya eh.
Pag ganyan siya, feeling ko nade-depress.
Ano? Tignan mo tayo. Si Yayoy.
Oh.
Si boss ng starfish din. <laughs> Tama, isang katawan lang talaga sila ni boss.
Oo. Tapos pinapanood lang siya ng pusa niya. Naka-starfish lang siya, dalawang pwesto sa sala.
Grabe.
Ngayon, meron ako nakuha video ulit. Video naman to. Ayan, ayan. Eto, video, video.
Yan. Yan, maganda.
Sa CCTV. Ang ginagawa pala ni Yayoy, pinagluluto si Mika. Tapos, nilalagay niya yung ano, yung pagkain ni Mika sa labas ng oo, ng kwarto.
Ah, sa kwarto. Okay.
Paglalabas niya, kakatuhin niya si Mika. Paglalabas niya si Mika, tatakbo siya paalis. Eh, may isa siyang video na dapa siya.
<laughs> Kita-kita na naman talaga eh, no?
Wala, makita muna natin yung unang video.
<laughs>
Ano siya parang breakfast, lunch, dinner. Hindi ko alam sa merienda, di pa naman nakakalkal yung CCTV masyado. Pero tatlong beses yun nakuha ko, tatlo, apat, ganyan siguro yun.
Ang ganda ng bungad sa'yo, no? Dapa agad. <laughs> Unang mukha.
Dapa?
<laughs>
Una dyan. <laughs>
Oo nga, maunang siya yun.
Pero ang sweet siguro, hindi niya nga masabi yung I love you. Kaya until now, out of service pa rin yung ginagawa niya. Hindi pa rin sila masyado nag-uusap till now. Siguro malakas lang yung loob ng Shibuli natin sa ano, sa video call, ganon.
Ah.
So ayan, tinan mo, ayan, binibigay pagkain.
Pero sa ganyan kasi sa actual eh.
Pinagluluto.
<laughs>
Tapos, ayan, pakita natin ha. Video reaction natin yung mga nakuha kong video sa kanya.
Check mo, check mo.
Unang video. Ito na yun.
<laughs>
Ayan na. Teka, lalalax. Ayan, ayan, ayan.
Ayun na, ayun na.
Binababa yung pagkain. Tumakbo!
Uy! Okay ka lang?
Tumakbo!
Uy! Okay ka lang? Ano ginagawa mo dyan? Swimming! Swimming!
Swimming!
Swimming!
Swimming! Walang ganon!
Pero naka-jacket siya. Baka ano pa rin, may lagnat pa rin to. Pero, ayan, kinuha na ni Mika. <laughs> Pagkain.
Ano yun?
Swimming!
Yay, kung ako sa'yo, Yay. Iba yung dahilan mo mag-swimming, pare.
<laughs> Oo.
Pwede naman push up, di ba?
Oo, pwede yun eh.
Swimming? <laughs>
Push up, sit up, nag-swimming.
Di ba? Swimming?
Hindi, siguro nagpa-panic mode na siya.
Ah, sa bagay, sa bagay, sa bagay.
Panic attack na siya doon. Kaya nadapa gagawin siya sa baby ko kasi nakita ko nadapa ako, guys. <laughs> Eh, shibo rin natin, medyo torpe talaga.
<laughs>
Eh, hindi medyo.
Eh, well, sobra, sobra.
Sobrang torpe. Oo. Yung KIFFY natin, parang ano lang. Siguro, alam mo yung feeling niya? Siguro pinipigilan niya yung tawa niya. Parang gano'n.
Ah. Pero kung nandyan ako, tingin ko matatawa talaga ako eh.
Baka pinipigilan niya yung tawa.
Kung nakita ko siya nadapa.
Eto yung ibang video.
<laughs> Ito yung nakapula.
Eto, naka-t-shirt na siya, na pula.
Oo, nakapula siya niya.
Silip-silip pa. Eee!
Eh, oy, namoy, namoy.
Inamay, inamay, inamay!
Mabango to ah.
Bumaba na, yan na. Kakatok.
Oo. Oh, ayun.
Takbo!
Ayun. Ay, hindi nadapa.
Tumakbo, di ba? Ala, hindi nadapa.
Hindi nadapa. Eee!
Para alam mo yung hatid siya ng hatid ng food. Para alam ni Mika yung tsura ko. Sila lang dalawa sa bahay.
Matik yan.
Siguro na ano lang siya, hindi mo ako kausapin, bigay mo na lang. Ba't kailangan mo tumakbo, di ba?
Ah. Oo nga, ano ba't kaya ganun siya? Yung sobrang torpe niya ba talaga, te?
Oh, ngayon lang.
Ngayon lang.
Ngayon lang. Nakita mo naman kasi itsura.
Alam niyo, sa bagay.
Diyos ko naman. Tsaka syempre, yung achiever yung babae. Oh, di ba?
Siguro sa mga babae kasi, ang hirap talaga.
Nakakapanghina, no?
Oo, pag ganyan.
Kapag ganon, feeling mo, na, ba't totoo ba magustuhan ako nito?
Pag ganyan, no?
Parang ganon. Hindi kasi alam ni Yayo sa sarili niya na marami ka rin na-achieve. Ano lang kasi si Yayo eh, very down to earth lang, ganyan.
Ah. Hmm.
Hindi niya alam na, parang, eto si Yayo ah, hindi niya alam na sikat siya.
Hmm.
Hindi niya alam na may nakakakilala sa kanya.
Yeah.
Ganon. Sobrang down to earth na tao.
Hmm.
Eto yung pangatlo, ako akong video. Ano yun? Pritong?
Itong, ano?
Baboy?
Baboy, ah. Pork chop.
Ang sweet niya, in fairness.
Oo, nakapagluto.
Ah, ano.
Marunong ba si Ay maganyan? Nakapag nagluto? Hindi raw siya marunong.
Ayaw niya sa'yo.
Oo, nung nandiyan si Mika, marunong.
Ayan na, ayan na. Katok.
Hmm.
Takbo!
Ayun, ayun, ayun.
Ano ka?
Takbo.
Takbo!
Oh. Ay.
Ayan.
Eh. Ano hindi talaga sila nag-uusap dyan, te?
Ganun. Siguro sa ngayon lang yun. Pag nasanay sila sa isa't isa, okay na. Pakita niyo naman, di ba? Pakita mo lahat ng picture dyan, ter, na naka-starfish si Yayo sa buong bahay.
<laughs>
Wala lang siguro tayong ano, CCTV sa bubong. Baka binilang yung starfish din yun doon.
Pero naman si boss nahawan ng starfish. Starfish din, nakatihaya rin si boss.
Starfish na rin. Alam, nag-starfish si boss na.
<laughs>
<laughs> Eto pa, may good news tayo.
Ano?
Hindi pa nagpe-face reveal si Mika. Pero may sponsor na siya sa mukha.
Ngayon lang yan!
Eh!
Ngayon lang!
Alam niyo guys, ang pinagtagal ko rito, 3 years bago maka-sponsor sa mukha. Dahil si Mika ngayon lang. Ano yun?
Wala pa face reveal yun!
<laughs> Ano pera yun ah?
Wala pa face reveal!
<laughs>
Ngayon, ibabalita ko siya kay Mika na meron na siyang sponsor sa mukha.
Yes! Alam na ba?
Hindi pa alam.
<laughs> Ano?
Pero, ito pa. May nagme-message kay Ayoy. Sponsor ng surgery.
Nice! Nice!
Ang ano, ang ganda ng ano, ang ganda na nangyari dito.
Ang ganda ng pasok nila.
Ito pa ang maganda. Ngayon lang yung parang wala ka pang mukha sa social media, <laughs> pero may sponsor ka na sa mukha.
May sponsor ko na sa mukha. Paano yun?
Wala. Ngayon, mapupuntahan lang nila yun pag sinamahan siya ni Yayoy. Ano yun? Isa lang sila sa sasakyan.
Ah!
Pabibidyoan ko yan. Kung hindi pwede walang video yun.
Di pwede talaga pwede yan, te.
Talaga. Ay, hindi natin pwede sabihin yung ano, mga name ng sponsor.
Matik yan.
Kasi baka ako naman, kasi siyempre meron din naman ako eh, baka ayoko ng ano, conflict.
Ah, sabagay. Ah, sabagay.
Sila na lang mag-video nun, ako hindi pwede. Ganon.
Eh, pero, grabe.
Grabe.
Ako, binabalandra ko talaga mukha ko. Talagang ayaw talaga nila lumapit.
Ala talaga, ano? Late na, late na!
<laughs> Ayaw talaga nila lumapit. Oh, ito mukha ko. Oh. Ayaw talaga nila lumapit.
Parang ang mangyayari niyan, ay, mahirap pagwapuhin yan.
Oo, kay Mika, wala pa, naka-blurred yung mukha.
Next one!
Pero,
Parang blurred pa. Paano ba pag natanggal yung blurred niyo sa mukha?
hindi, tingin ko curious din yun eh. <laughs> Sa mukha ni Mika.
Hindi mo ba? Parang kita na yung mukha.
<laughs> Oo, tingin ko sila magsama.
Eto na, eto pati hindi doon, hindi lang to once ha. Talagang lifetime sponsorship. Ang galing. Ang galing!
Nice one!
Ang galing!
I'm happy for you guys.
Tawagan natin si ano, meron ko cellphone. Tawagan natin si Yayoy.
Ay, wala na siya ko eh.
Hindi pa natin pwedeng i-reveal or hindi pa natin pwedeng oohan. Kasi meron din nag-o-offer. <laughs> Di, eto pa!
Ah.
At hindi natin pwedeng oohan agad kasi may nag-o-offer din ng surgery sa buong grupo. Pero hindi pa natin pwede reveal.
Oh! Pati ako kasama.
Ay, hindi ko alam. Genie na kailangan mo, Jay.
Oh?
<laughs> Oo, kailangan mo na mag-wish.
<laughs> Grabe, ang ganda ng lupit ng pasok.
Ang galing ni Mika, ang ganda na pasok niya, no?
Sobrang, tingin ko siya yung swerte talaga sa grupo to eh.
Hindi talaga to? <laughs>
Hindi ikaw eh. Hindi ikaw. Kasi ikaw, mahangin ka, maangas ka. <laughs> Ako, tamo.
Franz Tab yan, ah.
Ako, lagi akong kawawa, di ba?
Ano ba, pinagbatuhan ko na to ng asin para matanggal yung kamalasan niya sa katawan. Kasi nararamdaman ko tuwing dumadating siya, yung kaswertuhan ko na puputol.
Wow!
Namimigay! Wow ng wow!
Wow!
<laughs> Ako yung wow!
Wow! Wow! Agad na ako. <laughs> Agad talaga ako. Wow!
Namimigay ako yung wow!
Wow! May ugali rin niya si Ayu eh.
Ay, pinapatay!
Ayaw sagutin! Ayaw sagutin, siguro akala niya ako.
<laughs> Pinapatay! May ako to. Hello! Kasi, nakikita kita sa CCTV. Naka-starfish ka magdamag sa kung saan saan bahay. Pati yung pusa ko, hinawa mo sa pag-starfish mo. Tapos, hinahatitan mo si Mika ng pagkain. Hindi pa ba kayo nag-uusap? Saktong ano lang, ni Mika. Saktong ano lang yung usap nyo.
Ayaw ba ko usapin?
Huwag na muna siguro. Para pagdating nyo.
Huwag na muna ka makatanggi, oh. Hindi mo lang kaya. Magkaiba yun, ah.
Natakot ka lang eh.
Natatakot ako. Eto nga, may sasabihin ako sa yung ano, good news. Si Mika wala pang mukha sa social media. Puro blurred pa, diba? May sponsor na siya sa mukha. Oh, pampaano. Ngayon, kailangan ko... Ay, galing, galing, galing! Galing, galing, parang... Eh, ang galing ng kasama ko.
<laughs> Eh, kaya okay ka na naman mag-react na yun.
Gagawin ko na gaya.
<laughs> Ginagawa siya, pero ko,
Ayun na! Galing, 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 ang galing.
isama ka, isama. <laughs>
Ang galing naman ng Mika ko. Ay! Ano nga? Wala kasing sasama sa kanya kung hindi ikaw.
Ako?
Oo, eh, alam mo, ako, nasa Antique pa ako. Ihahatid mo siya doon. Every time na magpapaano siya sa mukha.
Sasamahan ko.
Hindi, sasamahan niya. Eto.
Ako na lang, baka may aeroplano dito, may ano dito, clinic dito.
<laughs> Mag-aeroplano si ano, si JJ pa uwi, mahihatid lang si Mika doon. Eto pa, di ba sinabi mo sa akin may ano, nag-sponsor sa'yo ng surgery?
Ate.
Hindi ka pa pwede umuo kasi may nag-o-offer din ng surgery sa buong grupo. Oo. True.
Sige, hindi ko muna re-replyan, te.
Open mo yung ano, dashcam mo. Gamitin mo yung sasakyan ko. Send mo sa akin lahat ng files. <laughs> Send mo sa akin lahat ng files.
Ikaw tayo may pagkachismosa ka minsan eh.
Wala kang pakialam!
<laughs>
Nangangalam ka na naman. Ikaw nga natigawat ko, pinakalam mo ba?
Ah, sa bagay, hindi nga.
Tinatanggal ko nga eh, kahit mahal na mahal mo yan eh. Nakita ko yun, nadapa ka. <laughs> Ha?
<laughs>
Ano? Nagulat ka, no? Tapos anong reason niya? Swimming?
Pare naman, sa susunod naman, eh, dahil naman yung mga kakaiba naman, push up, yung mga common naman.
<laughs> Oo.
Hindi dahil mo swimming.
Swimming sa tiles, man. <laughs>
Semento yun eh.
TJ, te, tatanungin ko lang.
<laughs> Ano?
Jealous ka ba?
Oh!
Alam mo, di pag kasama sa atin, di ako nagselos eh. Pagtalikod, magtalikod na lang.
Dapat lang.
Ano na?
Kung selos ah.
Oo, hindi nga. Mamaya pa ako magseselos. May oras yan.
Hindi ako naniniwala ang tanong yan. Kinikilig si Ayoy. Tingnan mo yung mukha niya.
<laughs> Ay,
Alam ko yung mga tongue style niya. Pag ano, kilig yan.
ako. Kilig yan, kilig yan. Okay.
Pero pag gumagano, proud yun eh. <laughs>
<laughs> Ganun.
Pero pag gumagano, ganun, ibig sabihin, ayoko na, gagi.
<laughs>
<laughs> Kinakabahan yun.
Ay,
Huwag kang torpe, ha? Iangat mo ang bandera ng Tom's World. Iangat mo ang bandera ng mga daliri.
Word.
Huwag kang magiging torpe dyan. Diba? Iangat mo ang mga daliri natin. Diyos ko naman.
Ano sure?
Oo.
Pambata yun, laruan yun.
Totoo ba? Sige na, sige na. Tawagan si Mika, ha? I-ano sa kanya magandang balita. Hello?
<laughs> Ayun na.
Hello po, ate.
Kakagising mo lang?
Hello?
Aba.
Ala, lumaki na ang ulo.
Lumaki na talaga.
Lumaki na ang ulo.
Ano, lumaki na ulo mo ah. <laughs>
<laughs> Hello?
Hello, ate.
Ay, sasali siya. Eee! Si Ayoy.
Nasa taas, naglilinis.
Malinis na. Malinis, malinis.
Matik yan, malinis na. Nagbago na eh.
Oo, ano siya? Housewife. <laughs>
<laughs> Housewife?
Hindi kasi, nakita ko yun sa CCTV. Natatawa ka ba nung nadapa si Yayoy?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Nagsiswimming eh, no?
Oo.
Pero aware ka na si Yayoy lang.
Natatawa ako kasi hindi ko siya matawanan.
Hindi mo matawa.
Kasi baka lalo siya mahiya sa akin.
<laughs> Pero lumalapit ka sa kanya.
Ah.
So far, di ko pa siya nilalapitan eh.
Pag lumalapit ka, lumalayo.
Oo.
Ah.
Ganun pa din.
Eh, walang kasama eh. Eh, siguro kung nabubus natin yung self-confidence niya, ito paano siya, diba?
Torpe pa din. Yes!
Oo, ang sipag niya, nakilos siya lagi dito. Nagmamap siya, nagwawalis.
Eee! Nagbago na talaga.
Nagbago na, nagbago.
Housewife na, housewife na.
Oo.
<laughs>
Meron nang gusto mag-sponsor sa'yo sa mukha.
Mm.
Eee!
Ay?
Uyabun!
<laughs> Talaga ba?
Oo. Ngayon, sasamahan ka ni Yayoy doon. Kasi hindi lang siya one time. Sponsoran ka talaga.
Ah.
Oo. Try mo pa rin i-approach si Yayoy kasi nakikita ko nag-i-starfish siya sa buong bahay.
Yes!
Kanina susubukan ko sana kaso umalis siya. Alam mo saan nagpunta?
San?
Nagpa-laundry.
Ay!
Ay.
Malinis.
Malinis na. Hindi, nagbago na talaga.
<laughs> Nagbago, nagbago.
Naging housewife na talaga, housewife na.
Nagbago na, nagbago. Housewife talaga.
Housewife na.
Ah, nag-SS na yung Shibuli.
Bagong skill niya, bagong skill niya eh.
<laughs> Bagong skill. Laban yung ano, yung maduduming damit ni Mika.
<laughs> Matik yan, matik yan.
<laughs> Pahinga ka lang dyan. Malapit na kami umuwi.
Okay, ate.
Tapusin lang namin yung resort. Tapos dito na kayo ikakasal. <laughs>
<laughs> Mangga, lasa mo ang bangga.
From rich tita, naging rich ninang.
Ay! Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Pag sumikat ka na, magla-live ka din. <laughs>
Oo. <laughs>
Sabi ko kay JJ, salita siya ng salita. Mamaya niyan, kasama ko siya nagzo-Zoom meeting.
Oo nga. Ayoko na, end natin to. Last part ng KIFFY ni Shibuli, part 5 na yun. End na, end na.
Oo! <laughs>
Patayin ko na.
Ikaw ulit kayo, no?
Ayoko na. End ko na to. Dami mo sinasabi.
<laughs> Kulang ka sa amba.
Lumaki na, lumaki na ulo.
Joke lang, eh, joke lang.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no? Baka mamaya ikaw kasama sa Zoom meeting.
Oo.
<laughs> Nakita ko bago ko umalis, mahaba yung kuko. Tingnan natin kung maiksi kuko niya pagbalik ko. Yung balita sa ating dalawang ano, sa dalawang, ano yun, lover girls.
Yeah.
<laughs>
Laban. <laughs>
Si Yaya bad girl na eh.
Si Ayo naging housewife na.
<laughs> Tingnan natin sa susunod, part 6.
Yeah.